Magandang hapon, guys. Ang ganda ng mga bahayan dito, guys. So, ito, iikot ko pa ito, ipapasyal ito ang aking kapatid kasi mag-iipon daw po siya para makabili din siya ng bahay dito.
Ma, pwede dito mag.
Oh, dito. Kuha naman yung harapan.
Gusto ko na din sana makabili.
<laughs> Kaya mag-aral kang maigi.
Mag-aral kang mabuti na.
Gusto ko na din maging tito.
Yung tito na daw.
Gusto ko na din maging tito.
Kita-kita yung harap. Tito agad. Ayan siya, maganda rin pagbaka dyan sa atin. Parang pero di
Oo.
Gusto Laila.
bubuuin ko kasi yung buong gilid. Yung buong sa atin. Yung parang ganyan siya, oh, bubuuin ko yung buo. Diba, marami na rin palang ano dito eh.
Bahay na.
Tsaka, ano han, pwesto, oh, di ba?
Mm.
Oo.
Nung pumasyal tayo dito nung ano, wala pa eh. Dami na.
Hindi pa ganito kabongga, di ba?
Oo.
Bongga na rin. Pero may mga bakante pa, madami pa rin bakante. Kahit dito sa kabila. Ano pa? Nakuha na yung mga nakaharap siya, ha?
Mm.
O, di ba ang ganda?
Ang ganda nga.
No?
Mm.
Madami ng tao. Oh, may bakery. Ganda ng tinapay.
Ma, doon yung bahay, nagagawa pa.
Oh, dito po. Ay, may bilihan ng lettuce dito na fresh.
Wow, oo nga. Wow, mura lang yan diyan.
Oo.
Masarap yan pag ano, magsasamgyupsal. Wow, ang ganda ng ano nila, clubhouse.
Pag dito, may mga ilaw. Kaya namimili dito si Oli.
Ah.
Ito, ang tindahan.
Gusto ko din hindi makuha yung bike.
Sina?
Wow. Ma, racing kami ni Ben, kaming tatlo ni Ben.
Ganda ng clubhouse ng Kuala Lumpur, di ba, no?
Ma!
Oo, Kil, wag mo nga akong kulitin.
Dito dito ang ganda, oh, na siya.
Mamaya na. Oo.
Ayan guys, ang ganda ng clubhouse ng ito. Maganda ng mga bahayan. Ito, clubhouse ng Winfield. Ito.
Sa din kay Kurats.
Ay, wala. Ito sa atin.
Ma, gusto ko na din sana mag-scooter.
Ganda, oh. Oh, dito, ang ganda, no? Ito palabas doon, Che, sa gate na tayo dito.
Sa gate.
Oo. Ganda, ganda, ganda.
Nagagawa pa yung isang bahay.
Ah, nagagawa. At ito, oh, Che. Ito, oh.
Ah.
Ay,
Alin, ayan.
oo, yan. Tindahan na naman.
Ano dyan? Itong may ano.
Diyan tayo dumaan.
Ay, may, ayan, may grocery na yan.
Oo.
Ay, oo nga.
<clears throat> Laki ng bahay nila, di ba?
Oo.
Ayun ang e-bike nila.
Oo nga, ayun nga.
Daan tayo.
Sige.
Dito tayo dumaan ni Mama.
Ang ganda, di ba?
Oo.
Diyan tayo dumaan ni Mama.
Ang ganda. Ang ganda.
Kanino 'to?
Oy, gusto ko bumili.
Wala yung tao.
Wow, ang cute ng e-bike.
Ng tao.
Si Oli yun, si Oli.
Sino?
Oo.
Ayan na sila e-bike
Oo, ganda ng bahay
Nasa taas sila nanay.
Oo, wala yata.
Wala.
Walang tao.
Ma, yung car nila, Oli.
Open pala yung kanila, no?
Baka nandito.
Ah.
Naka-open lang.
Mm.
Hmm?
Ang ganda ng bahay nila, di ba?
Oo, ganda ng bahay.
Aha.
Ang taas, no?
Oo.
Puro stainless na yun, di ba?
Oo. Kaya oo.
Mamimili talaga yan dyan. Yung si nanay. Cute din tong mga single, ano?
Mahilig ako.
Oo, na single.
Ma, naibubuksan na yung ilaw.
<clears throat> Puro nasa kanto yung kanilang ano. Pero wala kasi wala yung sasakyan dun eh.
Oh, wala yata.
Di ba? Wala yung sasakyan. Kita mo?
Wala nga, e-bike lang
Meron na yung isa. Meron na siyang
Baka umalis sila. Sila Nanay sila naiwan.
Nanay nag-ano tsaka si Oli. Konti lang naman tignan mo. Di ba?
Oo.
Mukha lang madami kasi. Sa atin, hindi ganun. Ayoko na ganun tayo sa baba.
Oo.
Yung tindahan sa atin. Sa taas lang tayo, di ba?
Mm.
Taas tayo mag-aano, tapos baba puro.
Ma, gusto ko na din ng ganon.
Pwesto talaga yung baba, Je.
Ganon.
Oo.
Mama Sid, gusto ko na din sana ng ganon.
Oh.
Yung tatulad,
Pero maganda yung malapit sa clubhouse, maikot-ikotan, ano?
Oo.
yung ganon, yung
Ano, Che?
Oo.
ni, ano ng mga matatanda. Yung scooter. Yung paano scooter,
Dito tayo pupunta to, kung ano yung ibang mga bagong gawa kanina.
Oo, magaganda pa.
ayon.
Pa
Mm.
no?
Mm.
Pero ang dami ng tao dito.
Madami na nga, eh.
Ako, gusto ko din pumunta.
Mataas-taas pati ito.
Ito, oo.
Punta doon sa kalsada, no?
Oo.
Gusto ko din makalaro dito.
Gusto mo makalalo, makalalo. Tama yung daan ko ba yun?
Gusto ko dito. Takbo.
Hello.
May video ka pa?
Oo.
Ganda guys sa mga bahay. Gitna, siya hindi gilid lang. Kasi dyan sa gitna kailangan makuha ng gitna.
Kaya papunta
Doon dapat sa binaybay mo yung clubhouse.
Uy, may CCTV. Ano ko? Ma, mga ano, mga apple na mga maliliit. Mga apple na mga maliliit, nakita mo? Mga apple na mga maliliit. Ma, dyan lang yung nibibidyon mo, hindi naman dito. Ma, dyan lang, hindi doon.
Pero pag walang IC, ano, ako rin sila nito.
Makikilala natin kapag may
Nakakasalubong. Ligaw na tayo.
Doon nga.
Noy!